Kami alaga sa inyo sixty-eight, hindi bawasan ninyo.
Magkano?
Kaya mo lang pare tawad mo, yun eh.
Magkano binibigay mo?
sixty-five.
Alsa mo tatlong libaw.
Opo, opo, opo.
Ako lang magbabasa. sixty daw.
Yo! Oh. Sagatin mo na yung sagad na sagad mo at pag-aaralan ka. Isang lapat na lang. Oh, magkano?
Isasagad na! Oo.
Wala eh.
Oo. Pinipili mo, hindi mahal kapatid.
Dito, napakaraming buyers. Ayan.
Wala akong mahal dito.
Ito ang tinatrato nila, Pogi.
May halaga sa iyo. Talaga, magkakaya na mo.
Ito yung mga buyers. Ay, sir, good morning po.
Hindi ka magagalit ko, kahit tawad ko dyan sa sampung libo.
Pare, tawad kayo. Magkano?
Kami alaga sa inyo sixty-eight, hindi bawasan ninyo. Kung kaya mo lang pare tawad mo, yun eh yung nararamdaman.
Kaya mo.
Ito, ito ang kanilang magandang baka, oh.
Eh, pag-ulutin ko lang.
Quality. Ganda ng tenga, oh.
Magandang tenga niyan.
Magkano?
Ito, Brazil. Ito yung pinag tratratuhan nila.
Dire, dire, dire. Oo.
Laging ganyan na eh. Hindi kaya niya lang yun, subukan.
Ah.
Pag nakadalawang sundao, napakabilis ko masawa.
Para bago ipipage na.
Ay,
Doon ay kinanta kay Matay.
Magandang bahay, magandang presyo.
Ha? Oh!
Itong buyer.
Pare tama, eh kahit kahit tawad mo, kahit tatawad mo dyan ko kwarenta, di ako magagalit.
Magkakatawad. Eh, kita sa mga one fifty ah.
Parang malayo pare. Pero ilalapat ko sa'yo, wag down. Bibiglayin na kita.
Buwasan mo sa akin po.
Ha?
Sabay eh.
Nasa yung dalawang libo. sixty-six, o magkano sagad mo? Yung sagad na sagad mo na. Yung hindi ka nadadagdag. Isa lang ang dalawang kansuta para tapaw. Oo, oh, isa lang ang dalawa. Hey! Napa!
Tama din yung fifty-eight.
Hindi lang mara, hindi lang mara, yung fifty-eight. Oh.
Magkano binibigay mo?
sixty-five.
Alsa mo tatlong libaw.
Opo, opo, opo. Kaya, kabakas ko na nagsalita ha.
Eh, magkakabili eh.
Hindi ko na pwedeng putulay. At ako naiiya.
Oh.
Oh.
Ako lang magbabasa. sixty daw.
Yo! Oh.
Oh, sa'yo ko lang binigay ng ganyan yan. Ano?
Matuloy lang ang sultada. Oo!
Mura naman kapatid. Eh, eh.
Napakamura naman ah.
Para ka, eh, kung dadaanin pa natin sa online ito, hindi makukuha ang pipitong pao.
Sa online nga, padaanin natin yan. Yung pitong po, hindi mo makukuha yan.
Oh, libre deliver.
Kasaysayan dyan, nag-iisip Free deliver pa.
seventy thousand?
Oh, I know eh, dating daw nagsisisi.
Makikita mo, ang liit.
Oo.
Oo, hindi ka ganyan niya.
Pagdating hindi ganyan kalaki.
Kuha ni Bay, ang lakay sa kwan.
Oh, picture.
Picture.
Ang lakaw no eh.
Magaling ka rin. Rekta na kay Ginay.
Pagdating down, hindi kalaki.
Ay, nakakamera pa kayo?
Kaya sabi ko sa inyo.
Eh kayo, rekta nyo sa amin. Ito, ito baka ito, hindi ko na.
Dapat kayo namimili na rin ng baka.
Nabili na po ako dito.
Nagbablog ang mga vlogger.
Ito, ito,
Nakatatlo na ako.
Lagi ako nakikita dito.
Diniretso lang.
Maganda nga.
So, ito, ang binibigay nila sixty-two.
Maganda naman ang baka.
Quality yung baka. Indo Brazil.
Ay, oo.
sixty-two na lang ang inalis na.
Hindi kaya.
Ha? Depresya natin, apat na libo.
Ah, kagubatan ka, madideliver ba ako?
Ano?
Ang kaso wala, babayad kaya ng mahal. Oo, huwag nila kayong kam.
Pag lang talagang talo kami diyan. Sama ng tuwa.
Huwag para madaling bili. Bigay dokumento, bigay sixty to, ate gasto.
Kaya tang lawin niya. Kaya pare ka.
Ito yung buyer bata pa.
Eh, kanina pa yan. Kaya
Maganda gawing ganador yung binibili nila.
mahirap yung maraming kalipaw.
Ang ganda ng mukha eh, ng baka.
Kanina pa rin.
Wala tao di mapapaibay.
Ay, tama yung matanda. Yung matanda.
Walang dami siya kapatid. Isakit mo na pare kayo, baka ako tapusin mo.
Are, are, sagutin mo na. Tapusin mo na.
Kung
Kung ano, kung tayo, are naman eh, kahit naman eh, ikay lumapat din eh, pag hindi ko rin naman nakasunod ay tatagal mo.
isakit mo na pare ko, itatapusin ko lang aray.
Hindi rin naman tayo magkakabilihan ay.
Ang apat na libo lang diferensya.
Ang akin lang ay garne. Sagadin mo na yung sagad na sagad mo, pag-aaralan ka.
Pare, ikaw kay asawa na.
Isang lapat na laang.
Wala pa.
Isang lapat na laang. Sagad yung sagad na sagad na. O, magkano?
Isasagad na.
Yung sagad na sagad na laang.
Oh, isasagad na raw.
Ay, isasagad na.
Ibaon mo.
Oo,
Oh, sige, sagad din na.
Pare, sagad ay.
sagad mo na.
Lumatis ikaw.
O, sagad din na. Kung kuwan eh.
Loob mo lang, tatanungin din ay.
Oo. Pag kursunada mo baka, pag kursunada
Kuha sana ka na yung pagkala. Kuha ka sa pagkalalaki mo.
Sama mo na rin, pare.
mo, talagang ako, pag kursunada kong baka, ay talagang kang ko ay,
Sagad na sagad na raw.
Sagad mo.
sagadin mo na.
Oh, magkano?
Kung magkano sagad na sagad mo.
Diyan matitistay ang pagkalalaki mo.
Titistingin natin kung ano. Kung talagang,
Ang binibili mo, hindi mahal kapatid. Ako magsasabi siya, ang binibili mo hindi mahal.
talagang ikaw naman hindi mapapasama diyan.
Are, pare, are ko sa sili, hinog.
Ikaw sa manok ko yung Texas. Texas, Texas. Kung saan kalabasa naman ito ha?
Walang kalugi-lugi ka dito. Kahit
Are, are ko sa sili, ko sa sili, hinog.
Lautal, lautal na!
Magkano tunay na sagad mo? Sige, pag-aaralan ka.
Kung sa online, eighty mil.
Mo. Alsi rin ay isang libo.
Lalagyan ng airtag.
Oo, oh, walang kalagu-lagu.
Depresya natin, dadalawang libo na ha.
Para maraming bata mo doon na, twenty na.
fifty-nine.
Batang balma.
Oh!
Ah.
fifty-nine! sixty-one!
Sarado ngayon na po. Huwag na tagal ang bili yan. Boss, wala na.
Ah, talaga yung kinuha na aray. Lugi na rin lahat lugi.
Sinagat na.
Pare ko, dagdagan na limang tapis aw.
Ah, limandaan lang.
Ah, bibigyan ba ko?
Kahit wala. Ha?
Yo.
Alam, transfer ay.
Wala. Kasundo, gandang baka.
Tangi nang iya.
Ikaw.
Ayan, nabili na itong pogi.
Taga-Anastasia bumili.
Ayan. Uh, tanong natin kung magkano nadali nitong mata matagal na pinag ano, fifty-nine thousand. fifty-nine thousand nadali. So, ayan na. Nadali siya ng fifty-nine thousand. Bata pa ang bumili nito. Ito, marami pa alagain. Ito. Eh, magkano ba kama? thirty-eight five. thirty-eight thousand five hundred. Mura baka niya, oh. thirty-eight five lang. Bakit sa kanila mahal yung mura? Bakit sa kanila mahal yung mura? thirty-eight thousand five hundred. Oh! Nakakagulat. Sa'yo, Toy. Kano? Patong sa thirty-five thousand. Ano yung baka mo? Mestizo? Mestizo na? Marunong na ka ba tumingin ng ano, malahi, mestizo at saka native? Hindi pa? Patong sa thirty-five thousand. Yan ang pag ay, yan ang pag-aralan mo. Kay sir. Eh, sir, magkano iyo? Magkano?
Like, wala ko lang forty isa.
forty thousand. Kulang-kulang. Ayan. Magaganda. forty thousand. Oh, meron din mga budget meal. Ayan, oh. Ayan. Ito. Mga mistis-, mistisong baka. Marami. May lahi na. Ito maganda, matangkad to. Oh. Papayat lang. Ito. Ito, maganda. Ayan. Kaya magkano ba presyo ng baka niyo?
thirty-five, mahigit.
thirty-five. Ari, magandang payat, oh. thirty-five mahigit ang baka ni Kuya. Ari, maganda itong mala, itong payat. Itong magandang bilhin. Ayan. Wala pa siyang sungay, oh. thirty-five ang bawat isa.
Ah, mamili na kayo. Uwi na kami.
Siya, uwi na. Magkano yung sa baka mo?
forty-five.
forty-five. Mura-mura yata dito sa gitna, no? forty-five thousand. Malaking baka na, mataba, oh. Sa forty-five, matatawaran niyo pa yan.
forty-five thousand. Ito, bakang puting-puti. Amerikanong baka. Ito, medyo payat siya. Mistiso rin. Ayan. Dalawa. Magkano yung baka mo, Toy? Magkano? thirty-five isa? thirty-five ang isa. Mga mistiso. Ayun. Ito sa kabila, meron din. Ay, may bigat ka. Magkano yung baka mo? twenty-five lang yan. twenty-five thousand. Are. Pataas o pataas. twenty-five thousand pataas. Mistiso ano, native? Ah, di- <laughs> Aura. Anong aura ng iyong baka? Ayan. twenty-five pataas. May mabibili pa palang twenty-five, oh. Magkano itong isang maliit?
Ano ba?
Ah, thirty-eight yung dalawa.
thirty-eight po.
twenty-five. thirty-eight ito.
Hindi.
Ito kulay itim. Oh, maganda ang puwet nito, oh. Pang nabili na, dalawa. Nabili nyo na, sir? Magkano po?
Boss, magkano daw yan?
Magkano yan, sir? Oh, nag-isip pa. <laughs>
ninety ho, ninety.
Ma maga ninety po?
ninety ho, ninety. Oo,
Abay, mura po ang kuha nyo.
ninety-seven.
ninety-seven.
Oo, ninety-seven.
Ba, ninety-seven, dalawa.
Ano po yung vlogger niyo yan?
Engel's MixBlog po.
Ano pa pangalan?
Engel's MixBlog.
Angel?
Apa. Balik tayo dito. May mga nabiling magaganda, may mga din naman natitirang maganda. Ito. Kaya magkano ang presyo ng baka mo?
thirty thirty-eight five.
thirty-eight five.
Mm.
Ito maganda.
Pumili ka dyan katalindiyan, parehas sa presyo niya.
thirty-eight five. Ano yan kuya? Uh, mistiso o mistiso?
Mestizo. Bakang lemery.
Baka lemery. Paano malaman yung baka malahi ba? Mistiso o native?
Ang native mas mountain pa din ang tayo.
Sa tenga malalaman. Tsaka sa
Sa kung laylay ng tite.
laylay ng bayag.
Bayag.
Bakit kapag native, anong mangyayari?
Dahil mo yung maunti.
Maunti.
Mm, yung native.
Ah, ah, ganun ba yun? Kapag native pala, maliit ang bayag. Kapag malahi, malaki ang bayag. Ito, Miss, Miss Tiso, ang baka niya. thirty-eight five. Maganda ito. Isa. Ayan. thirty-eight thousand five hundred. Miss.
Wala pa, ang dalawa ko, sige. Wala, ito may wala ng uri ko durat. Iti, iti, irektan ko sa mismo may ari po. Yan, pili po kayo. Oh, pili po kayo. Para makita niyo po hulay. Pili po kayo. Oh, yan. Oh. Oh, yan. Kahit na rin tatay, ang ating pag-usapan. Okay. Oh, yan. Patuloy niyo.
Oh, type ni tatay yung may kulay na baka. Ayan. Ayan.
Eh, oh, kaya sabi ko, hindi ako bibigyan ng may tabo. Hindi ako yung maghahalaga sa inyo na sabi mo kayo kaya. Thirty-five po. Thirty. Kaya nga sabi ko na, may tanong ko halaga.
thirty-eight thousand five hundred.
Yun natanong po niyo sa akin, kung gano'ng halaga, ano po, di ako nagalaga sa inyo. Ay di malaman ko man na inyo kaya na hindi masama po magtanong. May ba kaya? Lagi na tayo sa inyo kaya po. Ano po, di hindi masama po tumawad na kaya. Lugi lang po yung apo po. Bawasan ko yung aking sinabi. O, di sabi ko sa inyo, thirty-eight five, ano po? O, saan po ako sa isang libo po? O, seven.